So, ayan.
So ilan? thirteen? Lima, lima pa yung babayaran mo.
Naghihintay kami dito sa may funicular. So, dito, pag sumakay ka dito ng funicular is
Wala, ayaw nga eh. Ayaw nga yung... Tignan na, itry ulit natin.
ten shekel yung one direction and then balikan is two directions, twenty lira. Lira? Lari. Gayang na mama na. Kaloma. Yan na, dumating na yung iniintay na sabi, four thirty. <laughs> Diba? Kaya alam. Oh.
Sir, sorry, wala na pala kaming pera.
Wala na, wala na mga datong. So, naghihintay kami. So, yan, nagkakabayaran.
Lima. Lima na lang yung hindi namin <laughs> nabayaran. Wala.
Habang nagkakabayaran muna, ay kami ni ate ay magbablog muna, diba? Ng bonggang-bongga. Diba? Yan, habang nagkakasingilan. Yan, wag na, madumi na, madumi na, madumi na. Oh, <laughs> madumi na. Oh. Ayan, yan, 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 dito. Dito, ganyan po kami mga Pilipino nagkakabayaran. Habang nagkakabayaran doon mga utang, yan, mga mimosa. <laughs> O, ayan, mga nagkakabayaran na ba? Magkano ang lakaran dyan?
O yung mga gusto dito, may three hundred.
Magkano ang palitan dyan? Mura ba? Mahal. Mura ba palitan dyan? Mura palitan? Mura palitan dyan? Mahal. Ayan. Ayan. Alam nyo kami ang pinakamaingay dito, everyone. Habang na nga nagkakapalitan ng pera. At kami nga, syempre, mamaya ipauwi na kami. Alis na kami ng eight o'clock. So, ito yung last destination namin. Ito yung last activities namin kung tutusin. So, yung length ng funicular is five hundred one meter. So, the upper station of the funicular is located is ng seven hundred twenty-seven meter. So, ayan. So, yung card na lang aming ginamit doon. Nasaan pa yung iba? Yung iba tawagin nandun. Hoy, tawagin na yung nandun. Yung nandun nabili pa. Yung kasama natin.
Murat Bey, Murat Bey, Murat Bey.
Nabili. Grabe. Ang, kami lang po mga Pilipino ang mga napakaingay dahil mga chismosa. Yan, yan. Yan. Uso na yan. Magkano lakaran ng pera dyan? Magkano palitan dyan, te? Magkano? Mahal ata ang palitan doon. Yan. Yan. Kompleto na tayo. thirteen, everyone. So, yan. Pipila na kami. So, pipila na tayo, everyone. So, wala nang ingay-ingay. thirteen. Oy, te, thirteen. Kasama na. Kayo ba yung kasama namin dalawa? Oh, sige. So, thirteen.